Ah, I am the wife of Johalidin Boyong Abdul, sir.
Wife ka ni Boyong.
Yes po.
Ah, okay, okay.
Ah, kasama po ako dyan sa nakulong po.
Nahuhuli ka.
Yes po. Nagpahuli po. To be exact, yes po.
Nagpahuli ka.
Ah, during that night, Your Honor, ah, on, on the night of October twenty-three, ah, para po kaming binuhusan ng mainit na tubig sa sobrang sa sobra pong kaba, takot na nangyari sa amin on that night. Um, pasalamat kami sa kay Allah Subhanahu wa Ta'ala dahil ligtas kami. Alhamdulillah, pati po sampu ng aming mga anak at mga kapamilya pamangkin po.
Dito ba si Boyong? Boyong?
Yes, Your Honor.
Ano?
Andito po, Your Honor.
Ka- kasama ka doon sa twelve na akusado?
Opo, Your Honor.
P- Pwede malaman anong tinakbo mo?
Ah, barangay chairman po.
Upo ka lang, upo ka lang, upo ka lang. Barangay chairman, nanalo ka?
Yes po, Your Honor. Wala po, Your Honor.
Talo ka?
Yes po, Your Honor.
Okay. Sa next next election na naman.
Inshallah, Your Honor.
Meron pa namang next election eh.
Inshallah.
Si Roda Midtimbang Bansuan,
Present po, Your Honor.
ano, tumakbo ka rin?
Ah, I am the wife of Johalidin Boyong Abdul, sir.
Wife ka ni Boyong.
Yes po.
Ah, okay, okay.
Ah, kasama po ako dyan sa nakulong po.
Nahuhuli ka.
Yes po. Nagpahuli po. To be exact, yes po.
Nagpahuli ka. Bakit?
Ah, pwede po akong magkwento from from the very beginning, sir.
Sige, sige, sige. Andito na lang kayo.
Recording in progress.
Andito lang kayo.
Thank you so much.
Pakinggan namin kayo. Pakinggan namin kayo. Sige.
Ah, on the day of October twenty-three, twenty twenty-three, uh, Your Honor, ah, nasa loob po ako ng bahay, nag-aalaga po ng mga anak namin. Kasi marami, may marami po kami sa loob ng bahay namin. Apat ang anak ko po, anim ang pamangkin ko na sa akin nakatira, nag-aaral lahat. May kapatid po si Boyong na bedridden, na stroke. Dalawa ang pamangkin niya, yung asawa ng kapatid niya, pati po yung auntie niya. Uh, during that night, Your Honor, uh, on, on the night of October twenty-three, uh, para po kaming binuhusan ng mainit na tubig sa sobrang sa sobra pong kaba, takot na nangyari sa amin on that night.
Um, pasalamat kami sa kay Allah subhanahu wa ta'ala dahil ligtas kami. Alhamdulillah, pati po sampu ng aming mga anak at mga kapamilya pamangkin po. Ah, nung, inci- nung shooting incident po na sinasabi po nila nung ah, December, ay nung October twenty-three po na yun, ah, hindi ko po masasabing shooting na kami po ang bumaril dahil po mismong loob, mismong bahay po namin ang pinaputukan ng mga taong hindi po namin kilala. Tapos, buti na lang po, ah,
So, you, you mean to say, yung ah, nagpaputok, yung mga grupo na, na namatayan at na nasugatan?
exactly, Your Honor.
So, sino ang nag-retaliate galing sa inyo, sa loob? Si, namatayan sila eh. Tatlo patay, dal, tatlong wounded.
Yun din po ang pinagtataka ka po namin kasi nung gabi po na yun, ah, sobrang dami nila, Your Honor. Sobrang dami nila.
Sobrang dami nila.
Yes po, hindi po namin sila mabilang.
When you say nila, yung grupo na mga Ayonan,
Yes po, Your Honor.
mga ilan sila?
Ah, sa totoo lang, hindi ko mabilang, sir. Parang man- mga nasa almost seventy plus, mga, mga ganon. Yung first na nagpunta, yes po, seventy plus po sila.
Seven zero? Seventy?
May mga dala-dala po silang baril. Long firearm, short firearm po. At nandito ang pamangkin ko, John, si John I Love Bansuan na ah, mismong naka, nakakita sa kanila.
Hindi ah, ito ah.
Yes po.
Hindi ko, hindi ko dinajudge yung nangyari ah, pero magtatanong ka lang.
Yes po.
seventy sila, armado sila, tapos pumasok doon sa inyo. Sa inyo walang patay, sa kanila may patay na tatlo at saka tatlong wounded. Paano nangyari?
Yes po, Your Honor.
Paano?
Wala po kaming mga mga armas, Your Honor. Mga ah, bata po ang karamihan sa loob ng bahay po namin.
Okay, continue.
Ah, nung gabi po na yon, Your Honor, ah, akala po namin kasi yung parang normal lang na gabi na masaya kami sa labas, yung mga mga bata, mga mga tao doon sa residente ng barangay na yon ay ah, normal na, regular lang na ginagawa nila. Yun pala po, ah, yung nung, nung gabi na yon ay may plano na po palang ah, patayin ang asawa ko na si Boyong.
Paano? Paano, paano mo nalaman yun?
Ah, itong si Greg po na ah, hindi ko alam kung ano, kaano-ano ng mga ayunan pasawiran po. Siya po yung papasok sa bahay dapat na may daladalang baril at ibabaril po sa asawa ko. Kaya po yung isang baril doon na nakalagay po dyan sa kuan ng mga pulis po, ah, yun yung nahuling baril kay Greg, nahuli ng ah, ah, uncle ko po na si, da, si Papa Daniel.
So, paano niya nahuli?
Ah, papasok na daw po ng gate si ah, si si Greg. Hindi niya namalayan na may may tao po pala doon sa may sa may labas ng bahay namin, na sa labas ng gate po. Papasok si Greg kasi mad- medyo madilim. Bale, yun nga na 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 kwan siya na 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 kwan daw siya ni Greg, sir, na parang ginanon. Opo. Tapos kinuha yung barel.
Y- Anong baril yun? Yung doon sa
Yun po yung caliber forty-five po.
forty-five.
Opo.
Galing yun kay...
Greg po.
Okay. Noted niyo yan? Galing daw kay Greg. When you say Greg, anong pangalan ng Greg?
Ah, Johari Gamaw, alias Greg po.
Gamaw. Na- nanote niyo yan? Na wala, hindi niyo alam. Basta na-recover lang niyo doon sa area. Okay. Sige, continue.
Ah, tapos po, nung ah, nahuli ni Papa Daniel po si alias Greg, tinawag nila ang asawa ko na nasa loob ng bahay kasi nasa loob po kami ng bahay, nagmi-meeting po kami Mm. ng anak po ni, dat, ah, ni ah, Sergeant Pautima Malapat, yung ah, isa pong nagrara ng kagawad sa amin, si Mash Maulana, pati po ang asawa ko, pati yung ah, kaibigan po ng asawa ko na bisita lang namin noong gabi na yon na si Dixie Mahinay Garcia na nakasama rin po sa paghuli, ah, sa, sa, sa nahuli. Tapos po, ah, nung gabi po na yon, Your Honor, ah, paglabas ng asawa ko sa, sa bahay, sa pintuan namin, sinabi ni Papa Daniel na, ah, Dato, sabi niya, may, may, may tao dito, may dalang baril, kinuha ko ang baril. Tapos sabi ng asawa ko, sino yan? Tapos nagkwan daw siya na, ah, ay Greg, s- s- Ninan Greg, bakit, ah, baga sa Tagalog sir, ano yan Greg, bakit mo ko ginaganito? Matik, ma- makaya mo akong patayin. Bakit gaganyan? Tayo-tayo lang din ito. Sabi ng asawa ko po sa kanya.
And nung, nung lumabas ang asawa ko, kinuha ni Boyong kay Papa Daniel yung baril, sir. Ah, tapos, pinauwi, pinaalis na po si Greg, alias, ay si Johari Gumaw alias Greg. Pinauwi na po ng, pinaalis na po. And then after a minute, parang mga hindi umabot ng five minutes, dali-dali, ang dami na, na pong naririnig namin na sigawan sa may kanto. Sa kanto po namin. Kung mapapansin natin, Your Honor, marami pong videos na kumalat sa social media. Oo. Tapos, ah, nung, nung nandoon na sila sa may kanto namin, akala namin, aayusin, akala namin, kumbaga ang babalikan nila is yung baril. Kasi sabi ng asawa ko, ah, dito lang kayo sa loob ng bahay. Oh, tapos pag pagkalabas ng asawa ko, biglang pumasok, sinarado ang gate kasi nga madami daw masyadong tao na naka, naka may mga may, may mga dalang ah, firearm.
So, sino unang pumutok?
Hindi ko po nakita, Your Honor.
Hindi mo kita.
Opo.
Basta maraming putok na rinig mo.
Marami po, Your Honor. Yung mga anak ko po, Your Honor, sobrang na-phobia po sila sa nangyari sa amin.
Okay. So, okay yung mga bata mo, anak.
Alhamdulillah, Your Honor, okay po sila.
Sige. Thank you. Salamat.
Thank you so much.
Boyong, you want to say something? Okay ka na?
Okay lang, Your Honor, pero may pahabol lang, Your Honor.
Ano?
Yung N MAX po na kinuha nila pati yung pera sa uh, Your Honor, hindi po nabalik.
Sino ang kumuha ng pera?
Si Nasi Pampatuwa, ah, si Greg, kinulatan nila yung pinsan ko.
Si, sino yung nasi, uh, sino yan sila? Nasi Pampatuwa.
Ah, according sa kanila po na kasama at ah, Your Honor po.
Kasama nila?
Opo, Your Honor.
Kilala nyo, Kapitan, Kapitan Bimbo? Yung sinabi niya dalawang tao?
Yes, sir. Ah, mga supporters namin yun, sir.
Sino yun?
Yun yung unang nangyari. Pero uh, with your respect, sir, yung topic nila po, out of topic na po dito sa...
Anyway, pinagbigyan ko lang sila magsalita.
Ah, ah, apo, apo, sir.
Ha?
Ah, yes, yes po, sir.
Ang topic natin dito, yung allegation mo na pang, uh, yung, uh, yung allegation mo against sa P N P.
Apo, ah, apo, sir.
Pero andito na lang sila, pinapasalita ko sila.
Ah, apo, apo,
Baka makakatulong rin ito sa sa para hindi nalalala yung problema nyo doon.
apo, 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 sir. Ang amin dito, sir, yung... Ah, ang amin dito po, sir, ah, andun na rin sa korte yung kaso.
Oh.
So yung lahat ng kanilang mga statement, doon na lang nila ah, explain sa korte.
At wala, wala nga problema. Wala problema yan.
Opo, ah, yung sinasabi, cla- clarification lang po, sir, yung sinasabi nilang armado, yun po yung pulis na nadatna namin doon sa area na apat na pulis.
Wala problema.
Hindi po yun civilian, kundi pulis. So, ah, ang amin po, sir, since tap, ah, andun na, andito na po tayo, kami po, hindi po kami ah, ah, kumbaga interesado na paimbestigahan pa yung ating kapulisan kasi sila po yung authority. Hindi po kami, ang apin dito sir, ando na rin po sa korte yung kaso.
Okay.
Tapos kung ano man po yung am- aking nasabi sir, dala lang po ng aking ah, bugso ng damdamin sir.
Thank you. Thank you for that.
Thank you po sir.
Anyway, na, ipailala niyo yung kaso yung kwan, yung kumuha ng, ng pera mo. Ha, eh, kaso, ikasuhan ninyo. Di ba? Oh, eh, para mabalik yung pera niyo.
Opo, Your Honor. Opo.
Okay, thank you, thank you.